Hello guys, welcome back to my channel guys. So guys, ito na yung continuation sa video natin guys, dahil yung previous video natin nag 15 minutes na. So ito na yon guys. So panoorin yung previous video dito guys. So audio IC. So guys, sa bagong nanood guys, sa hindi nakasunod sa video na to guys, sa hindi nakasunod sa video na to, tanggalin muna natin guys. So sa hindi nakasunod sa video na to guys, panoorin nyo na lang yung previous upload ko dito guys, dahil na umabot na ng 15 minutes yung video ko, yung previous video ko dito sa Bluetooth module na ito. Umabot na siya ng 15 minutes, hindi ko na pinatuloy dahil hindi na naman tatanggapin ni YouTube yung more than 15 minutes. So hindi pa natin ito na tapos dahil 15 minutes na. So guys, ito continuation ito sa previous video. So balikan ko lang muli, balikan ko kung anong ginawa natin. So guys, ang ginawa natin ay tinanggal natin itong audio IC, ito yung audio IC dito dahil shorted na, tinanggal natin. Tapos gumawa tayo ng audio, nagkuha tayo ng audio IC, gumamit tayo ng ibang audio IC. Ayan, nilagyan natin ng wiring. Ito yon, mayroon tayong previous video dito. Tingnan nyo lang guys. So tapos guys, dito na tayo guys, nagkuha rin tayo ng audio tracer. Ayan guys. Tapos guys, ang audio tracers na to guys ay mayroon din siyang audio, mayroon din siyang audio IC. Ginawa ito natin guys nung una pa guys, hindi natin ito binidyohan. So guys, ito na yun guys, papakita ko sa inyo guys ang kung saan sa mga pin na ito ang signal. Okay? So gamit itong audio tracer natin, hahanapin natin dito kung alin dito sa pin na mga ito, mga paa na ito ang signal. Tapos dyan tayo magko-connect. Okay guys, so plug in tayo guys sa ating audio tracer, plug in tayo. Yan guys. So yan guys, tapos naka Bluetooth na tayo guys. Ayan, naka Bluetooth tayo sa cellphone. Okay? Naka Bluetooth tayo sa cellphone. Tapos hanapin natin sa mga paa kung alin dito ang signal. Saan tayo kukuha ng signal. Okay guys? Tingnan guys. Yun guys.
Yan guys. So guys, dito tayo magko-connect guys sa ating audio IC. Dito natin i-connect ang ating audio IC guys. Okay, yan na guys. So tumunog siya guys, tumunog. Okay, yan. Tingnan natin ulit. Yan guys. So dyan tayo magko-connect guys. Dyan tayo magko-connect. Ito, yung ginawa natin, itong audio IC, ito. Dito natin yan i-connect guys. Dito tayo magko-connect. Yan. Dyan tayo magko-connect guys ha. Okay guys ha. So previous video guys, panoorin dito yung previous video natin. Dahil ito, continuation na lang ito sa previous video natin dito guys. So guys, skip muna tayo dahil magkukunik tayo dito ng wire dito. Skip muna tayo guys. Okay? So habang nag-skip tayo, please like, subscribe, and share. Okay? Okay guys, balik tayo guys. Balik tayo. So ito yung ginawa natin guys. Ayan guys. So guys, bago tayo nagsulda guys, ayan. So bago tayo nagsulda dito guys, bago tayo nagsulda dito, in-isolate muna natin yung ibang paa. Ito yung ginawa natin guys, in-isolate yung ibang paa, tapos kinunik natin, pinag-isa na natin yung left at saka right na output. So left at saka right na output, pinag-connect na natin sila, pinag-isa na natin dahil isa lang yung pinag-isa rin natin dito guys. Oh. So guys, ito yung signal, dito yung signal, pinag-isa rin natin dito guys sa audio IC natin guys. Okay? So guys, ito yung ginawa ko guys dahil sa sobrang kaliitan guys, parang hindi na makita ng mata guys. So ang liit na guys. So pag nagsulda tayo dito tapos nadikit sa kabilang paa, so magsushort siya guys. So ang ginawa natin guys, in-isolate natin ang ibang mga paa, nilagyan natin ng takip ng electrical tape, nilagyan natin dito yung isa guys, in-isolate natin guys para hindi magkadikit-dikit yung ginawa natin. So ito guys, so in-isolate natin guys, tapos tanggalin natin guys ito, tanggalin natin itong in-isolate natin. Ito guys, yan, tinanggal natin guys. Yan, nakikita na guys yung ibang paa guys. So tanggalin natin guys, tanggalin.
Ice candy na siya.
So tanggalin natin guys. Okay, so Ayan na guys. So skip muna tayo, skip. So guys, balik tayo guys. So balik tayo dahil may kinuha pa ako guys, may inasikaso. So ito guys, magti-test tayo. Ayan, yan guys, in-isolate natin yung ibang paa. Ayan. In-isolate natin yung ibang paa, tinakpan natin para makapagsulda tayo ng maayos. Yan, dahil ang liit guys, ang liit, maliit pa sa kuto guys.
Ano sa ini bana?
So ayan guys.
Amo man gyapon ang kuan.
Ayan guys, so try tayong magpatugtog guys. So try tayong magpatugtog. Ito na siya guys. Oh. So, ito guys, sa cellphone guys. So yan guys, naka ready na yan guys ang Bluetooth guys. So plug in tayo guys, plug in. Ito yung audio tester natin guys. Ito guys, oh, dito tayo guys. Yan. Yan guys. Yan guys, tumunog guys. Yan guys. Tumunog guys. So, ito guys. Yan guys, tumunog guys. So change tayo guys. Ito guys. Yan guys. Yan guys, yan. So guys, dito tayo magko-connect ng audio IC. Dito tayo magko-connect. Yan guys. So dyan tayo magko-connect ng audio IC. So skip tayo guys. Magko-connect tayo ng audio IC dito. Okay? So ito guys, ito. Ito, i-connect na natin ito guys. Okay? So skip muna tayo, skip. Okay guys, ito na yung ginawa natin guys. Ayan, ayan, i-connect na natin siya. Tapos dito lang muna tayo kumuha ng ground guys. Dito lang muna tayo kumuha ng ground. So ayan, kinonek na natin siya, itong audio IC guys. Ito guys, so kinonek na natin. Tapos sinuplayan lang muna natin ang audio IC ng 5 volts. So hindi muna natin kinonek dito guys. So ayan na guys, ito na yung audio IC guys. Hindi naman siya uminit guys. So guys, see you sa next vlog guys. Ayan, tumunog na siya guys, oh. Yan guys, tumunog na siya guys, tumunog dito. Ginamitan natin yung isang speaker guys. Ito guys. So guys, tapos naka-Bluetooth na yan guys. So guys, maraming salamat sa panonood guys. Maraming salamat. So salamat. Sana mag-like kayo, subscribe and share. So maraming salamat guys.